Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit dito sa channel ko at para dun sa mga bago, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultryfarming at egg marketing business. Kaya kung nandyan ka na rin lang, panoorin mong buo ang video para buo rin ang kaalaman at ideyang makukuha mo. So medyo makulimlim ang panahon ngayon dito sa amin. Mukhang may namumuong bagyo ba? <laughs> Or depression pa lang. Di ko alam, basta hindi maganda ang panahon ngayon mula kaninang umaga. Blurred na ang paligid. So hindi ko maipapakita ang mukha ko kasi nga hindi maganda ang epekto dun sa video. So ito lang mga manok muna. Ito sila lang muna ang ifo-focus ko. At ngayong araw na to, pag-uusapan naman natin ang iba pang behavior ng mga manok na kahit anong breed dyan, basta naka-confine, meron silang behavior na hindi natin masyadong pinapansin. Kagaya ng woodpecking, kagaya ng ginagawa ng native chicken na yan, ano. Yan, yung native chicken dun sa labas. Tinutukan niya yung kahoy. At hindi lang siya ang gumagawa, no? Kahit iba pang breed dyan, basta naka-confine at nakakaramdam sila ng boredom. Yung boredom, nararamdaman daw nila yon pagka malamig ang panahon. Siyempre, lalo na kung mga free range, no? Pero itong mga ano ko naman, confined kasi ito talaga. So once na kinonfine mo yung mga manok mo, tapos umuulan, hindi sila makalabas, malamig ang panahon, so nakayupyup lang sila din, no? And then, kung masyadong mainit din naman, no? Yun pa ang isa. Pero sabi, dun sa ano ko, sa nabasa ko, no? Pag daw sa ibang bansa daw, siyempre during springtime daw, nangyayari yung nabobore talaga yung mga manok. Tapos, nagwo-woodpecking daw talaga sila. So, yun yung sinasabi kong behavior ng mga manok na hindi natin masyadong pinapansin, yung woodpecking. Lalo na kung ang bahay nila ay gawa sa, siyempre, <laughs> woodpecking nga, di ba? So, gawa sa kahoy. <laughs> So, yung woodpecking na yun, nangyayari na dito sa mga RIR ko kasi confined na sila, di ba? So, laging umuulan, laging hindi makulimlim, halos makulimlim ng mga sunod-sunod na mga araw. At ang ginagawa nila, kagaya ng ginagawa ng native chicken kanina dyan sa labas, dyan sa other half ng bahay na to, ito oh, yan, tinutukan nila yan. Pero hindi naman palagi. May mga time lang na tumutuka-tuka sila, saglit lang. So dati, ang itsura ng kahoy na yan ay ganito.
Ayan o. Yan. So, ibig sabihin, lumabas na yung pula niya. At hulaan nyo kung anong kahoy ito. <laughs> Nara. Ito yung ano, ito yung lumang tabla ng bahay namin nung mga bata pa kami, nang hanggang nagsipag-asawa na kami. Eh, hindi na magagamit eh. Old na. Alam nyo dito, pagka luma na yung mga tabla na ganyan, eh, hindi na gagamitin. I-sinaserve namin for other ano, purposes, ganon. So, ito yung purpose na ng tabla na to. Naging ano siya, frame ng bahay ng mga RIR at native chicken. So, yan ang ano nila, yan ang behavior nila. So, kahit na anong breed yan. Pero, iniisip ko lang <laughs> kung may nutrients ba na nakukuha yung ano, yung mga manok dyan sa woodpecking na yan, no. Pero hindi nasisira ang intestinal tract nila kasi nga ano naman yan, pino lang yung natutuka. Mga hindi nga flakes eh. Parang ano lang, yung pinong-pino talaga. So, hinahayaan ko na lang, bored sila. Pero nung minsan, nag-ano ako, di ba nagtabon ako dito? Nagtabon ako dito sa mga butas-butas. Actually, hindi ko pa napuno, hindi ko pa na-fill upan kasi nga ako lang ang gumagawa. Ako lang yung nagbubuhat ng lupa mula dun sa labas, dun sa harapan namin. Tapos isinasama ko na yung dahon. Pero alam nyo, natutuwa naman sila. Na-twist ko yung attention nila mula dun sa woodpecking, papunta dun sa pagtuka-tuka nila sa ano, sa mga damo. Kasi dun sa lupa, isinama ko na yung ano, kung ano yung nakatubong damo dun na pwede nilang tuka-tukain, isinama ko na dyan. So, na-enjoy naman nila ang buhay nila. Ilang araw din naman yun na <laughs> nagbubuhat ako ng lupa na may kasamang damo. Yun, so na-twist yung attention nila. Yun yung isang ano, yun yung isang pwedeng gawin doon sa behavior nila na yon na pag-woodpeck, no? Yung woodpecking. Para matwist yung attention, bigyan mo sila ng ibang gagawin. Halimbawa yung dahon, ganyan, yung kaya damo, ganon. So, hindi naman pwedeng bawalan mo na pagalitan mo, di ba? O, huwag mo tukain yan. <laughs> Eh, talagang tutukain nila yan. Yun nga lang, pwede kang magbigay ng alternative na gagawin nila, yung tutukain nila. So, yun lang ang pwede kong ano, ma-share ngayon dun sa tungkol dito sa mga ano, sa behavior ng mga manok. Sana nag-enjoy kayo sa panonood, kahit na ano, na simple lang ito, no. Hindi nyo man alam ito noon, ngayon alam nyo na na iyon palang pagtuka-tuka ng mga manok na ganyan ay parte ng behavior nila at pwedeng gawan ng paraan para matwist, para hindi sila dire-diretsong nanunuka dyan sa ano, tumutuka-tuka dyan sa mga kahoy pagka wala silang ginagawa. Oo. Kasi siyempre nagsasawa din sila dyan sa lupa, di ba? Lagi silang tumutuka sa lupa. So, pagka walang ano, walang magawa, yung kahoy na. Yun. So, pwedeng magbigay ng dahon. Kaya, mga damo na fresh ha, hindi yung damong ano, dry, fresh pa yung para may at least may ano sila, roughage sila. So hanggang dito na lang, sana may nakuha na naman kayong idea, may nakuha kayong kaalaman dito sa video ito at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at paki-hit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At salamat sa mga lahat na nag-subscribe, sa mga nagko-comment, lahat kayo, sa mga nagsishare. Pasana patuloy ninyong i-share ang video ko at saka yung channel ko. At para marami pang mga taong matutulungan sa mga kani-kanilang mga tanong. So hanggang dito na lang at sana pagpalain tayong lahat.